So ito, continue sa pagkuha natin ng ating mga gulay. Nandito tayo ngayon sa ating ano pa din sa garden kasi nga natapos na ako nagdilig ng ating mga halaman or mga gulay dito sa garden. So ipakita ko sa inyo yung night vision or night version ng ating garden dito sa bahay. Nakakatuwa lang kasi nga ano, share ko lang naman kasi kumbaga yung achievements ko ba na nagawa ko dito, grabing pagod, yung pag-D I Y ko dito. So ayun, nakakapagod din. Tapos paminsan-minsan nandito din yung kaibigan ko, si Ate Maria. Ayan, tumutulong sa akin. So ipakita ko sa inyo ha. Ang galing, nakakatuwa talaga in fairness. Love my own. <laughs> Ayan, ito yung ating mga celery. Ayan, ang dami nila niyan, ang dami niyan. Kung hindi ko pa kinuha yung isang, ano, yung tatlong puno dyan, grabe. Nag-umpukan sila dyan. Tapos ito naman yung beets, yung kulay red. Ayan, oh. Ayan, beets yan. So ito naman yung ating turmeric. Ayan, oh, nakakatuwa kasi ang lalaki pala ng dahon ng, ang lalaki ng dahon ng turmeric. Ayan, so tinry ko lang ng ilang puno dyan, siguro limang puno yan siya. Pero malay mo, dadami sila, no? Ayan. So, yan yung ating celery. Ah, parsley pala yun. Kangkong. Ayan, yan yung ating kangkong area. So, yung dito naman is yung bok choy or yung pechay. Wala na yun. So, tinanggal ko na yan siya. Tataniman na yan siya ng panibago. Ayan. So, ito naman yung ating kamatis area. Ayan. Ayan, kamatis area yan at talong. Mm. Tapos ito naman is yung ating, yung kulay red na, pwede na nga ito kuhanin, oh, ayan, oh. Mm. Pwede na yan siya kainin. Ang lalaki na nila in fairness. Ayan. So, ayan yung ating mga kamatis area dyan. Ayan. At the same time, hinaluan natin ng piman. Ayan. At ito nga, yung ating sitaw. Ayan. Madami yan sila dyan, sitaw. So, ito naman yung mga talong area at piman din yun. Ayan. So, ito namang area na to is ito yung ating mga melon or watermelon, suwika. Ayan. Ito yung mga suwika natin dito area, no? Yan, meron din siyang ano, <laughs> mais, nakakatuwa, no? May mais, ayan. So, ito naman talaga is yung area ng mga sitaw. Ayan, sitaw yan siya lahat, papunta doon. So, yung kabila naman niya is ito naman yung ating mga curry. Ayan, ang lalaki ng ating mga curry, oh.